Ayun, so magandang hapon sa ating lahat guys, no? For today's video pala, pupunta tayo ng Baclaran. Magano tayo? Magbibili tayo ng tawag dito, school supply ng mga bata kasi pasukan na naman. Sa ngayon guys, hindi ako makakapag-video papunta doon dahil kung magbi-video ko guys, masyadong mahaba guys. Ang gagawin ko na lang, doon na lang ako sa Baclaran magbi-video, no? <clears throat> Samahan niyo ko guys. Tara, let's go!
Ayun, so guys, pauwi na pala kami. Huminto kami dito kasi may nagtanong sa akin kung saan daw sakayan papuntang LRT. Tinuro ko siya dito bandang kanan kasi kung ituturo ko siya dito sa kaliwa, malayo yung iikutan niya, saka bababa pa siya ng overpass. Kaya ginawa ni ate, sumama na lang muna sa amin. Ayan, yung naka kulay green na bag. Sumama muna sa akin kasi hindi niya alam. Ginawa ko, tinuro ko siya dyan sa bandang kanan. Kasi kung dito siya sa kaliwa, ang haba ng iikutan niya. Yan guys. Sige, parang ano nga eh, no? Parang masikip. Parang masikip talaga. <laughs> Kasi maraming tao dito guys. Kaso wala lang akong jowa. Ayan guys, oh. Akala ko kalsada lang matraffic, pati rin pala sa overpass matraffic sa sobrang dami ng tao din. Ito pala guys, tong binababaan namin sa Pasay na to. Doon banda sa may kaliwa guys. Yun doon sa Baclaran. Ayan guys, oh, kung makikita nyo. Yan oh, grabe. Matraffic talaga guys. Kaya di na lang talaga ako nag-video doon kasi sobrang ingay. Nag-focus na lang ako sa pagbaba. <laughs> Pauwi na. So, what's up guys? Nakarating na kami sa bahay. Kakarating lang. Hindi na pala ako nag-video kasi masyadong matraffic. Natagalan kami pag-uwi guys. Ito lang pala yung mga nabili naming school supply dahil nga napakaliit lang po ng budget na tinabi namin kasi mga ano pa naman, grade 1 to kinder pa naman guys eh. Ito lang guys oh.
May libre kasing gamit na.
At saka may libre din palang ano, may libre din palang school supply yung school na papasukan ng kapatid ng asawa ko. Kaya ito lang talaga yung pinamili ng asawa ko. Pagpasensya nyo na pala yung bahay namin kaya ganito to kasi masyadong maliit lang po kasi to guys eh, no? Konti lang talaga yung space guys oh. Makalat guys no. Pagpasensya nyo na.
Ganito lang talaga ang design ng bahay namin. <laughs> Sige guys, no, hanggang dito na lang muna tong video ko. Huwag niyo pong kakalimutan mag-follow, like, share, and subscribe guys. At saka pindutin niyo na rin yung notification bell para updated kayo sa aking panibagong channel na ginagawa. Salamat guys!